Hi guys! Magandang umaga! Samahan niyo po akong pasukin itong Embassy Riding School. Ayan, dito po gaganapin ang birthday ni Nina tomorrow. Ayan, lang po kung ano ang itsura sa lugar.
Share ko
Dahil first time ko pong nakapunta dito.
Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. For today, hulaan nyo kung nasaan ang Ate Wewe nyo. Ayan, nagpunta ako sa Embassy Riding School kung saan gaganapin ang birthday ng Nina Banana. Yes! Mukha yatang isang buwan <laughs> gaganapin ang birthday ng baby girl. Pero tiningnan ko lang ang location at sinigurado na smooth siya na makakapunta ang mga bata, kung anong weather. Ayan. Ito pala, ang lalaki ng mga kabayo, guys. I never seen a huge horses like that. Sobra. Ang laki nila, guys. Ayan, abangan nyo ang birthday celebration ni Nina dito sa India. Kasi nga, last na to. Hindi na kami, pauwi na kami ng Amerika. So, yeah. Here we go, guys.
So after ko makipag-meeting sa event organizer dito sa embassy, ayan nga, sabi niya, pwede ko rin naman pong videohan yung mga kabayo. Pero mag-ingat lang daw po ako dahil meron daw po ditong kabayong nangangagat.
Hello.
Kaya ayan na nga, naglakad-lakad na ako.
Talagang umikot siya at nag-model-model.
Na-amaze ako guys sa sobrang ganda ng mga kabayo dito.
Nag-smooth siya. Hello.
Ito talaga yung ginagamit sa pag-aaral ng pagsakay ng kabayo.
Hi.
Naalala ko tuloy ang kwento ng aking lolo kasi daw po bago nung World War II ba yon? Sabi niya, ang dami niya daw pong alagang kabayo kasi ang lolo ko ay Chinese.
Hi. Ang daming kabayo.
At dahil nga daw po magigera na, itinago niya ang kanyang mga kabayo sa sementeryo. At mula daw po noon sa Caloocan, hindi na po niya nakita ang kanyang mga kabayo.
Hi. Wow. Big one. Transformer? Is that the name?
The Transformer.
That's the name?
Yeah.
That's so cute. Transformer.
The stable number.
This one is Kurt.
Stable number and horse.
Ah, that's the name. Okay. Hi, Kurt. Whoa. And then Vadim?
Who's Badim? Oh, wow.
Built in the birthday 2008.
Oh, okay. So that's their birthday. Badim, 2008. That's Okay.
Warm blood is breed.
Warm blood.
Yeah, is breed.
Okay. Where they come from?
Sorry?
This one, this one.
This came
Where, is that from India?
No, it's out of UK.
UK, yes. Warm blood. Wow. How many horses you have?
89.
89. Okay. Okay. Asan na yung asawa ko? Nawawala.
Some horses.
Oh, wow. Okay. Dito daw, meron pa daw. And they have their names. Gasterol. Hello. Ang daming kabayo. 2013. He was born 2013.
Yeah, born, Yeah.
Gusty Ruler, Sea Star,
Dusty Road. Next part of more horses.
Hobo. Ah, ang laki.
You come this way.
Okay, thank you. Diyos ko, nakakatakot. Alam mo yung nagmukha kang ano? Nagmukha kang... <laughs>
Some horses living in the paddock.
Yeah. Which, is this the horses that you guys use for pony rides?
Yeah.
These are? Yeah. This is Belladonna 2016. Dinky Boy. Oh, wow. You guys taking care.
Can go to last.
Leona, thank you. Mar Warmblood. Hi. Carlson. Naku, magugustuhan ito ni Salvatore. The Cars. Warm Blood 2008. You were born. Capo Cascione. Stallion. Warm Blood 2002. Hello, oh my God, ang ganda. Wow. O, di ba? <laughs> Ganda. Alam nyo guys, ang lalaki nila na natatakot ako. Kasi ang laki, parang giant, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong horse. Magugustuhan to ni Salvatore dahil mahilig yun sa kabayo. Si Sonic the horse. O, di ba? Hugo! Makain si Hugo. Busy sila. Ang lalaki guys, oh. Grabe. Kalina. 2008. Bailey. Ah, ikaw pala yung nangangagat, ah.
Pilatus. Wow! Ang ganda! Hi! Bianco. 2003. Hoy, ikaw yung pinakamatanda dito. Oh. Grabe. Dito, ito naman yung mga horses na ginagawa, quadra. Ito naman yung horses na pony ride sa birthday ni Nina. Ito pala yung horses. Kabayo ni Nemo sa isla. Bata pa yun. Baby, baby pa. So, ito yung mga horses. Ayan, oh. Dali, guys. Oh, yung isa naglalakad lang mag-isa, oh. Ayan, ito pala yung horses na sasakyan nila sa birthday. Ayan. Ayan. Kita nyo guys, hindi malakihan. Hindi nakakatakot. Ito oh, di ba? Hi!
Alam niyo ba guys na ang Embassy International Riding School in Bangalore is such a prominent equestrian facility in India? The school was established in 1996 by Mr. Jitu Virwani. The school employed qualified and experienced instructors, including national and international coaches who provide high-quality trainings. At may iba-iba silang lahi ng mga kabayo. Ito ay yung tinatawag nilang warm bloods and indigenous breed. At ang school na ito ay nag-o-offer din ng equestrian courses and accommodation and hospitality. The school is environmental initiatives, is committed to environmental sustainability, implementing green practices in its operation and promoting eco-friendly initiative within community. O di ba guys? Bongga. Ito kasi yung mga gusto kong mga birthday, yung nasa nature ka lang at syempre, you enjoy the company of animals at syempre ang mga bata dito makakatakbo na, di ba? Masaya to guys! At sobrang daming puno. Alam nyo ba guys, nag-o-offer din sila ng glamping. Meron silang mga tent dito at tapos meron din silang mga restaurant. Kaya perfect talaga ito sa family activity. O ayan guys ha, ang dami ko nang na-share sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at abangan nyo po ang birthday celebration ni Nina Banana. Ciao! Arrivederci! Mwah!